Hello guys, good morning and have a blessed day to each and every one of us. So for today's vlog guys, ako'y maglalaba. Habang ako'y naglalaba, kukwentuhan ko kayo guys.
So bago natin umpisahan ang ating kwento, please subscribe to my channel and click the notification bell for more updates.
So ayun na nga guys, um, kung makikita nyo sa calendar ko is July thirteen to. July thirteen itong video ko na to. Pero <laughs> ngayon ko lang siya halos na ano, na, na-edit kasi nga sa sobrang busy. Alam niyo naman, buhay nanay. July thirteen of the month. So inabot siya ng isang buwan bago ko siya na-edit. Ganun ka-busy ang nanay nyo. Buhay nanay. Tapos, syempre, marami ding ano, um, ginagawa. Nag-e-edit din ako ng ibang video para sa ano ko, sa Facebook, sa TikTok, at kung saan-saan pa. <laughs> Nagagawa din ako ng videos para sa Reels. Tapos, um, syempre, ng crafts, yung number one ko na, um, content sa YouTube. Tapos, um, extra-extra yung mga karaoke version at song cover. So, nilalagyan ko ng lyrics. Yung karaoke naman, ini-edit ko, nilalagyan ko siya ng, um, um, ano pa to? <laughs> Hindi ko na, nakalimutan ko na. Hindi, ah, pinapalitan ko siya ng background, tapos ini-edit ko. Yun ang ina-upload ko sa Facebook. So, speaking of Facebook, alam niyo na guys, ayun, medyo nababad trip ako sa Facebook kasi, um, maalala ko, July ten, July ten na nagkaroon ng violation yung stream ads ko. So, third day yan ng ano, third day yan ng araw ng ano, kumbaga saan eh, nawalan ako ng ads, kaya nadidismaya ako.
Ngayon, nadidismaya ako kasi hindi ko alam kung ano yung na-violate ko sa Facebook. So, bigla na lang nag-red yung aking stream ads. At ayun, kaya araw na yun, syempre, hindi na siya mag-earn, hindi na siya magkakaroon ng earnings, ano. So, medyo ano ako dyan, kumbaga sa ano, eh, nadismaya talaga ako kasi, um, meron akong mga project sana na <laughs> paglalaanan pero biglang nawala. So, sa Reels naman, hindi, hindi rin tayo ano, o hindi rin ako ano, kampante na, ah, tuloy-tuloy yung earnings kasi pagka ganun meron ng violation sa stream ads, minsan nadadamay yung sa Reels. So, ayun, yun lang ikukwento ko sa inyo guys. Pero ayun, te-, thankful pa rin ako kay Facebook kasi, um, pinasahod niya ako ng halos, um, isang taong mahigit. So, mga twelve, twelve to fourteen months yata ako sumahod kay Meta. Every month yun. So, um, happy pa rin ako kasi, uh, malaking bagay din yung naitulong niya sa akin. Nakapagpundar ako ng, ano, ng lupa dahil sa kanya. Ayun, nakabili ko sa loob ng, sa loob ng halos sampung buwan. Nahulugan ko siya, natapos ko. So, maaalala ko lang, um, nag-start ako ng Facebook, um, since two thousand nineteen. So, wala pang monetization nun. Upload-upload lang ako yung video ko from YouTube. Tapos, um, ina-upload ko rin doon. For ano lang naman, para meron akong kopya din, ganun. Para, um, meron din akong ano, um, mapapanood sa YouTube, mapapanood din sa Facebook. Ganun ang inano ko. So, hindi pa naman ako na-monetize agad nun. Bali, nag-ipon pa rin ako ng followers. So, no, hi-, hirap pa rin talaga noon. Ang hirap mm, mag-ano ng followers. Halos, um, two thousand nineteen, nag-start ako mag-ano ng, mag-create ng page sa Facebook. Tapos, um, bali na-monetize ako two thousand twenty-three na.
So, meron yung mga ano na, yung mga talagang datihan na, yung maraming marami ng followers. So, sila yung mga naunang na-monetize. Ako hindi pa nun kasi, um, konti pa lang yung followers ko. Po tsaka puro mga crafts ang mga upload ko nun din. Parang hindi naman interesado yung mga tao sa gano'n. Mas gusto yata ng mga tao yung mga alam mo na yung mga pampa-good vibes, yung mga ano, manonood sila ng mga buhay-buhay ng ibang tao. <chuckles> Ngayon, hindi ko nga ine-expect na mamo-monetize ako sa Facebook. Basta isang araw na lang, um, yung isang friend ko, ah, nag-chat sa akin na ganito, ganyan, yung monetization daw niya naka-on na, yung stream ads naka-on na rin. Tapos hindi ko hindi ko naman pinapansin nung ano, basta nag-check din ako ng aking monetization sa Facebook. So, ayun, nag-open siya, open na rin yung monetization. So, hindi ako nag-e-expect na magkakaroon ako ng earnings. Kasi nga, um, wala naman akong gaanong views, tsaka wala rin akong gaanong followers. Hindi ko siya ano, hindi ko siya pinrayo- prioritize. So, sa YouTube pa rin ako talaga nag-ano, nag-focus. Tapos, um, sige upload upload lang ako ng upload, yung isang kaibigan ko naman, ah, nag-upload siya ng mga ano, ng mga kara- mga karaoke ba 'to? Yung mga cover song, yung mga Ilocana, ganyan. So, nag-ano siya, nag-earnings siya, nagkaroon siya ng mga earnings. So, siyempre masaya ano, masaya kasi nagkaroon na siya ng earnings. Hmm, inaano niya ako mag-upload din ng gano'n pero hindi ako na ano, kumbaga sa ano, <chuckles> hindi niya ako na-encourage. Basta nagtuloy-tuloy pa rin ako sa crafts ko. Parang ano, isang araw, malaki yung naging earnings niya. So, na ayun, parang naano na ako, na sumabay. Sumabay na rin ako kaya para magkaroon ako ng earnings tsaka mabilis na rin para bumilis din yung mga followers ko. Isang araw ayun, nag-upload ako ng parang cover yata yun ng mga song, yung mga usong-uso yung mga mga Lason Mong Halik na 'yan. <chuckles> Gano'n-gano'n yung mga yung mga usong mga kanta ba, yung mga Lason Mong Halik, Kung Para Sa'yo, ganyan. So, ayun, nag-start din ako mag-collect ng mga song cover, yung mga in-upload ng mga kaibigan ko, kinuha ko gano'n. Parang, eh, ah, inedit ko nila ah, ginamitan ko siya ng sarili kong, um, background video, nilagyan ko siya ng mga title at saka yung mga yung kung sino yung mga original na kumanta. So, ano, siguro mga isang buwan ako tuloy-tuloy na nag-a-upload ng gano'n. So, hindi ko parang ano lang, parang ine-enjoy ko lang, hindi ako nag-e-expect na magkakaroon ako ng maraming views. Tapos isang araw, ayun, bigla na lang nag-boom. Nag-boom, nag-boom ang views, pati ang followers talagang nag-grow din siya. So, parang mas ano ako 'no, parang mas ginanahan ako na mag-upload ng mag-upload ng mag-upload. Tapos, um, nag-explore ako, naghanap ako ng mga karaoke version na yung mga free ba, free copyright. Hanggang sa ayun, may na-discover ako ng isang apps na puwede kang, um, puwede kang mag-subscribe para maka-avail ka sa kanila ng ano, ng makapag-play ka ng isang full video. Tapos ang ginawa ko dun is nag-subscribe ako pero hindi naman ako nagbayad. Um, sakto naman dun sa may ano, dun sa apps na yun, basta yun na yun.
Meron siyang free na ano, basta bigla na lang nag, ah, nag-subscribe na lang ako tapos bigla na lang siyang nagbigay ng parang, ah, code. Kahit hindi pa naman bayad pero in-approve nila. So ayun, nakalibre ako ng halos isang taon na subscription. <laughs> Tapos ayun, nag-explore ako, sige nag-try try and try ako na mag-edit, aalisin ko yung background nung, um, ni-record ko na karaoke, tapos ilalagay ko sa ibang video. Talagang pinag-aralan ko kung paano alisin, in-edit ko, kung ano-ano, basta gumamit ako ng mga KineMaster, CapCut na yan. So nakuha ko siya, tapos doon ako nag-umpisa mag-upload ng mga kara-karaoke. Tapos ayun, nag-umpisa na talaga mag-grow yung page ko ng bongga. At ito na, di ba, umabot ako ng mga, ayan, three hundred K followers sa aking Facebook. So nagkaroon ako ng, nag-start, ang naalala ko, nag-start ako mag-earnings ng, ah, magkaroon ng earnings ng April. April, ah, tanda-tanda ko pa yun, April. April ako nag-start na mag-earnings. Tapos, um, syempre, ah, ano yun, um, thirty days bago makasahod. So, April fifteen yata or sixteen, ganun. So, fifteen days lang nagkaroon, nag-run yung earning ko. So, kaya May, May ako unang nakasahod yata ng one hundred ninety-four dollars ang first sahod ko. Tapos, sumunod, medyo tumaas. Um, yun ang ano nun, kasi one ninety, from one ninety-four dollars tapos tumaas siya ng seven hundred dollars. Tingnan mo, di ba, ang taas-taas niya. Talagang ginanahan ako, mag-upload ako na nag-upload. Halos minsan limang beses o sampung beses <laughs> yata ako nag-upload sa isang araw. Talaga namang ginanahan ako. So, ayun, tuloy-tuloy. Halos nakasampung, um, sampung, sampu, hindi lang sampu pala. Ha, isang taon akong sumahod sa Facebook, mahigit isang taon. So, pagka ano ng, pagka ano yata ng sahod ko, pagka limang, limang buwan, limang buwan, ayun, nag, na, na, napag-isipan kong kumuha ng ano, ng hulugan na lupa dun sa lugar namin. So, ayun, successful naman. Nakakuha ako ng ano, ng hulugan lupa. Every month, naghuhulog ako ng fifty thousand. Natapos ko siya ng within, ano, within ten months. Nahulugan ko siya ng ano, halagang magkano ba to? four hundred fifty-six thousand pesos yung halaga ng lupa. So, yung sukat niya is one hundred twenty square meters. So, di ba, ang mahal-mahal na ng lupa ngayon. Yung last na binili ko na lupa na one hundred twenty square meters is nasa two hundred K plus lang. So, ngayon parang nadoble pa. Sobrang mahal na ng ano, ng lupa. Every, every year kasi tumataas siya. So, ayun na nga guys. So, halos, um, kumikita ako sa Facebook ng halos, um, eighty thousand pababa. I, ah, twen, ano, fifty, sixty, seventy to eighty. Ang alam kong natatandaan ko na pinakamalaking sinahod ko sa Facebook is eighty thousand, eighty-five thousand yata yun. Ganon. Talagang ang laki ng, ano, ang laki ng bigayan sa Facebook no last year, two thousand twenty-three. Pero ngayong umano ng twe-, two thousand twenty-four, medyo humina na siya. Tapos, ayun na nga guys, diba nakabili ako ng lupa. Tapos, um, bumili ako ng, um, nakabili ako ng isang maliit na kubo. Pinalagyan ko siya ng isang maliit na kubo para merong, um, pwedeng pag-stayan doon. Tapos, nagpagawa ako ng isang maliit na kusina at saka C R. Tapos, doon ko na nga pinaano sila nanay, doon ko na sila pinatira. <laughs> Para medyo ano, kung saan malayo sa magugulo ba. Kasi doon sa may lugar namin talagang magulo na. So, <clears throat> ayun, thankful ako kasi nakapundar ako ng ganun sa, sa loob ng isang taon. Diba, ang hirap na rin kitain ng ganun. Thankful pa rin ako kasi nakapagpundar ako. Kaya lang, medyo ngayon, nadismaya ako kasi marami akong, um, pinaplano talaga. Marami akong gustong Ano bilhin. Gusto ko rin sanang mag-ano ng mag-open ng negosyo kaso wala na. <laughs> Again, hindi ko lang alam kung kailan pa ibabalik ni Facebook yung aking stream ads. So ngayon is August twenty-four. Ngayon ko in-edit yung aking video. So mag, um, magto two months na yung aking stream ads na wala for next month pa pala. Masyado naman akong atat. <laughs> September ten. September ten magto two months. Pero karamihan sa mga talaga nagkakaroon ng violation is inaabot sila ng three to six months. Katulad ng isa kong friend. Um, inabot, inabot din siya ng six months bago i-, ano, ibinalik yung ano, yung stream ads. Yun ang mahirap kay Facebook. Hindi mo alam kung kailan niya ibabalik. Gawa ka lang ng gawa ng video tapos walang kita. Nakakaano, nakakatamad din minsan. Hay, buhay. Ang dami kong kwento. Ang dami ko na rin nagawa, di ba guys? Salamat sa inyong pagsama. Ayan, at ako'y ano, nakatapos na ako maglaba, magluto. Ngayon naman ako'y naglilinis na guys. Salamat sa inyong pagsama. So, sa susunod na lang yung aking mga kwento pa. Marami-rami pa to. Yun lamang muna guys ang aking kwento. Sana nag-enjoy kayo. Maraming salamat.